Hello mga kasinggol. Ngayon ay ang oras 1 o'clock sa hapon at naisipan kong ako na lang ang pupunta sa bayan kasi kung hintayin ko pa si Fernan, yung aking grade 6 ay medyo matagal pa kasi mamaya pa yung hapon makauwi. At marami nang may nagkuha na, naghahanap na ng mga gustong bumili pero wala akong stock kasi walang nakabayad kahapon kasi wala dyan ang mga tao na kuan, yung aking mga customer. May lakad sila at ngayon lang nakauwi. Tapos mamaya pa sila makabayad sa akin. Kaya hindi ako nakabili kahapon. Si Fernan, bigas lang ang nabili namin. Ganon kapag hindi sila makabayad, wala rin kaming pambili para sa pandagdag ng aking paninda. <clears throat> At ang aking bibilhin kapag ganun ay bigas lang talaga para makakain ng aking mga anak at hindi sila gugutumin sa school. Kaya ganun. Pero magbabayad din naman sila. Yan, mga mabait man ang aking mga customer ngayon. Palaging magbabayad. Wala kasi silang biyahe. Kaya ganun. Yan. At mamayang gabi, magbabayad sila. Pagka bukas ay doon naman ako maglista. Ngayon ay may naipon akong kunti. Kaya ako na lang ang pupunta para may display ako sa aking paninda. Yan mga kasinggol. Yun o, ang aking dinadaanan. Ayan. Ayun, mayroon ng tricycle sana. Hello! Ayan. Hindi naghinto. Wala na. Matagal pa ako nito makasakay.
Yan. Matagal pang makasakay ako dito. Kasi hindi naghinto siya. Ay, mayroon papalapit. Ayan. Mayroon papalapit. Ayan.
Uy, bae man to, gaga ka.
Gani, silagat man to.
Kaya silagat Dili, na, may sa pa, okay, siya ko ako sa ngayon, siya, sa mat, ba, nagkanay na ngayon.
sa'yo, silagat sa'yo.
Ningon sa gani siya, salamat,
Salamat.
Naka-ano lagi siya, salamat, pa, magman ako send. Ano siya, salamat. Ito si Cookie, tas ano din siya, kanang gilit ko, kay tatlo kami ko.
Salamat. Wala, di ko na lagi yung dito. Now, big deal.
Kumusta? Long time no see, ah. Gani, ikaw, ako, niya akong kuan, kay ga uli ra dayon ko. No. Gamay ra man, nagdali ra ko kay walay tao sa balay. Walay tao sa balay. Ay, ay. <laughs> Excuse. <laughs> Gadali kay walay tao sa balay. Hatag isa ani, nabili na. Kuha na lang danag isa. Walay quick chow.
Pizza dara oh, abrihan na.
Aw na ah. Ay, kulihan ako niya akong laki ni.
Ay, kuha dito oh.
Aman. Busy, busy ang linya.
Nadi ay kanang di ko na sa basket. O gabrihan. Oh.
Nagbalikyat lang ko dire kay kato pa akong kuan mo akong hulaton. Grade 6. Dugay pa.
Lima ra ni mong kuan na kini.
Maura lang sana. Pat. Medyo kulang man sa budget. Kulang sa budget. Ay.
Wala na.
<laughs> Busy ang linya, busy. Busy ang linya.
Wala kay
Patay. <laughs>
Di, yan na ba? Di ba?
Busy ang linya.
Di, ito lang na ba, oy?
Ayan. <laughs> Nagbisita ako sa aking friend dito. Hi. Hi. Yan ang kanyang ginagawa. Naghugas ng pinggan. Yan, kasi dito ay karinderya. <laughs> Ayun ang pugi, oh. <laughs> Hi to my vlog.
Welcome to my vlog.
<laughs> Ayan ang kanilang paninda sa aking friend. <clears throat> Nagbisita kasi hindi na nakabisita, matagal na, matagal. At mga 2 minutes ay uwi na rin kasi walang tao sa bahay. Yan. Yan. <laughs> Ayan. <laughs> I-video natin. Yan ang may-ari. <laughs> Yan ang may-ari nitong karinderya. Si Madam. Yeah, hi daw. <laughs> Yan, maganda yan. Friend ko sila. Yan. Yan. <laughs> Walang magawa para may ma-upload. Nako naman, mga kasinggol, mahirap kapag wala tayong magawa na upload. Yan, kanilang karinderya. At yun ang kanilang tindahan, malaki. Ayan. Oh. Saglit lang ako dito kasi uwi na rin ako ngayon. Ayan. Uwi na ako.
Uwi na ako, mga kasinggol. Saglit lang ako sa kanila kasi walang tao sa bahay. Ayan, maglalakad lang ako mula dito sa kanila patungo sa amin. Medyo may kalayuan din. Yan. Nagbili ako ng pansit para sa pananghalian ko kasi hindi pa ako nagtanghalian. Kasi nagmamadali na puntang bayan para na may paninda. Kasi walang display. Sayang naman na <clears throat> para may pambiling bigas ang inyong kasinggol. Ito, dito na ako sa amin. Papunta na ito sa amin. Yan. Papunta na siya sa amin. Ganyan. Oo. Kung napansin nyo, kanina ay dito rin ako dumaan. Kaya dito na lang kasi paulit-ulit na lang. Yan. Pahabol sa aking pagpapasalamat. Hindi na matapos ang aking pagpapasalamat. Hayaan nyo na lang ako kasi ito na talaga ako. At <clears throat> nais kong ihabol sa pasasalamat si Sisi Mabuhay. Salamat, Sisi Mabuhay, sa tulong mo rin sa akin. Yung kahit ikaw ang nanalo sa last chatter ay binigay mo sa akin. Binigay mo na lang sa akin para magamit ko rin at makatulong sa akin. Ganyan ang mga tao sa akin. Ganyan sila kababait sa akin, ang aking mga kasamahan sa YT. Kaya bless ako na naging kaibigan ko sila kasi hindi lang sila tumutulong sa aking channel ay parang yung Magkuan din sila na makatulong sa akin din, nakatulong na din sa aking financial. Ayan, salamat Sisi Mabuhay sa iyong kabutihan sa akin na palagi kang nandyan rin kahit sa aking mga live nakasupport. Kasi nauna naman yung mga pasalamat ko at medyo na late ito, pero palagi naman akong nagpapasalamat. Pero na-special ko lang ito na mention ngayon ang aking pagpasalamat kay Sisi Mabuhay. Ayan. At sa kay Ma'am Gina Lindin, salamat na rin sa pa-GCash mo para kay James. Yan, tinatanggap ko yan ng buo kasi binigay mo man din ng buo, buong puso. Kaya tinanggap ko rin ng buong puso rin. Ayan, salamat. At may hindi pala ako nabanggit na mga pangalan na aking medyo nakalimutan kahapon sa pag mention, sa pag shout out. Kaya kunin ko na lang din ang pagkakataon na ito kasi wala akong may upload. Bahala na kayo dyan. Wala akong may upload. Ang akin lang ay shout out na rin sa kanila na mabait din sila at nakatulong-tulong din sila sa aking watch hour. Na kung mag-live ako ay nandyan sila sa akin. Ayan. Ito ay medyo nakalimutan lang pero sinaisip ko talaga. Yan. Shout out Sisi Sainabel sa Team Idol, hindi siya nasali. Yan, shout out Sisi Sainabel, shout out sa iyo. Ayan. Miss Pilingirang Lini, Miss Pilingirang Lini, shout out. Ayan. Sislo, shout out sa iyo, Sislo. Ayan. Ay kay Miss Rin Kalaka, Miss Rin Kalakal. Shout out Miss Rin Kalakal. Ayan. Kapatid Christ Follower, shout out sa iyo. Ayan. Ayan. Oo. Wala na. Baka may makalimutan na naman at gusto ko na ang mga tao na aking nakasalamuha ay gusto ko na makuha nila, malaman nila nga na ako ay yung na kuha na appreciate ko. Ganun. Ulitin ko, Sisi Mabuhay, salamat. Minsan na ganun, laking tulong na rin sa akin yun. At nakita ko ang iyong sincerity sa pagtulong dahil kahit ikaw ang nanalo sa last chatter, pero pinaubaya mo sa akin at binigay mo sa akin. Yan. Salamat sobra, Sisi Mabuhay. Oh, at sa lahat sa mga nakatulong sa akin. Salamat. Special mention, Ate Agnes, Mami Carol. Yan.
Kahapon ay nangabanggit ko naman ang iba. Dito na lang.